Iluluto ko na yung pusit natin. Hinugasan ko na to guys, pero talagang lumalabas yung mga tinta niya at natural lang niya talaga. So nagisa na ako ng sibuyas at bawang. So dapat guys may kamatis to. Eh wala kaming kamatis. Sa kabihasnan pa kami bibili. So okay na yan. At so pagka nagisa mo na yung sibuyas at tama ba? Sibuyas at bawang, ngayon guys. Ilagay na natin. Guys, niluluto ko tong pusit na to. Yung gusto ko kasi, gusto naming luto, yung pag-fresh lang talaga. So, ilagay na natin yung pusit. Ayan, guys. Nagluto na rin ako nito yung cuttlefish, pero hindi namin nagustuhan yung lasa ng cuttlefish kasi nga, maano siya, makunat, sobrang kunat, tas sobrang tabang lang niya. Kaya mas gusto namin yung ganitong pusit. Kasi sariwa na, sobrang ano pa, sarap niya, sobrang malasa. Yan guys, gisa lang natin yan. Tapos lalagyan ko siya ng konting asin. Konti muna, para may lasa ng konti. Guys, ayan. Tingnan ko yung kawali ko. So, ay, luluto ko to. Ang tinatawag namin dito, adobong pusit. Pero guys, hindi ko lalagyan ng, ano, ng tawag dito, toyo. Kasi hindi na siya hindi na siya lalasang ng fresh or hindi na siya, parang yung toyo na lang, ay yung alat na lang ang matitikman nyo. So, kung nakikita nyo guys, wala siyang tinta pero umiitim na siya. At ilalagay ko yung pinakatinta niya once. Kasi hindi natin to pwedeng lutuin ng matagal kasi kukunat na siya. Ayan. So, ilalagay na natin guys yung kanyang tinta. Mukha lang siya guys malansa pero tikman nyo. Sobrang sarap ng ganitong luto. Matitikman nyo yung pagka-fresh ng pusit. Ayan guys, ito yung isang tinta niya. So, yan. Aanuhin natin. Ayan. So, ayan yung isang tinta. Ganito ako magluto ng pusit na sariwa. Mabango siya guys, hindi siya malansa. Tapos, bali tatlong tinta na yung nilagay ko na yan. At tsaka natin ihahalo sa pusit. Yan guys. So, nakakatuwang kainin to kasi yan. Lalagyan ko pa siya ng isa. Kasi gusto namin at nasanay na kami niluluto ng mama ko na sobrang tinta niya. Masarap talaga siya. Hindi siya malansa. Matamis-tamis yung tinta niya. At hindi siya nakakadiring kainin. At pagkatapos yan guys, lalagyan na natin siya ng suka para mawala yung amoy niyang, ba? Yung amoy fishy, ganun. Fishy smell. So, okay na siguro to. Lagay na natin to lahat.
Yan, lagyan natin siya. Lagyan na natin lahat. At guys, lalagyan natin siya ng suka. Tapos lulutuin na lang natin siya sa suka. Ang bango, no? Hindi siya, ano yan guys, naging black na siya.
Oh my God.
Tapos guys, lalagyan na natin siya ng suka. Hindi natin siya hahaluin. Lagyan muna natin siya ng asin. Lagyan muna natin siya guys ng asin. Ulit. Lagyan natin ng garlic. Guys, naluto na yung garlic ko. Lagyan natin din ng konting asukal. Konti lang naman. Tapos, haluin natin. Kasi guys, pag may suka na siya, hindi na siya pwedeng haluin. Yan, dyan na siya maluluto. So, maluluto talaga siya ng bongga dyan. At, lalagyan ko din siya guys ng paminta. Yan, lalagay ko na yung suka ko. Guys, ang gagamitin kong suka ay yung sukang Iloko. Yung kulay brown. Yan. Believe me guys, sobrang sarap nito. So, kung yung sa mga nagbibiri dyan, sabihin malansa, hindi po siya malansa once na naluto siya. Sobrang tamis niya. Yung fresh na fresh, hindi pa lang matamis. Fresh na fresh yung lasa niya. At, yun guys, huwag natin hahaluin pag may suka. So, yun guys, antayin muna natin siyang maluto at babalik ulit tayo. Guys, kumukulo na siya. Oh, sarap! Yan, haluin na natin para maluto yung nasa ibabaw. Lutuin niyo siya sa medium heat, guys. Huwag naman yung mahinang mahina. Yan, tingnan nyo guys, nagsabaw na siya. Takpan nyo lang ulit, isang kulo pa, and then okay na yun. Luto na yan guys. Ang pusit, napakadaling maluto niyan. Kasi guys, pag niluto nyo tanang matagal, eh, good luck. Parang goma yan kasi nga sariwa. Dapat saglit lang, yung malambot lang siya. Titikman ko lang guys kung luto na, ay kung okay na yung lasa. Sarap siya, grabe. Isa pa. Okay na siya. Lalagyan ko lang pa ng konting asukal. Asukal lang guys. Oh. Depende sa inyo kung gusto niyo lagyan ng MSG or betchin or Ajinomoto, kayong bahala. Pero ako, hindi ako masyadong naglalagay ng betchin. Kaya ang aking pangpalit doon ay sugar. Kasi parang ganun din yung lasa niya guys pagka nag-sugar kayo.
Yan, hininaan ko na yung apoy ko kasi medyo luto na siya at isang kulo pa para maluto yung ulo ng pusit. At babalikan ko kayo guys pag luto na siya. Yan guys, luto na siya at yan, ihahain ko na sa kanila. Sobrang sarap niyan guys. Mamaya magbibideo ako kung paano namin kainin. Bye-bye!